So magandang araw sa inyong lahat mga kabayan. Matagal akong hindi nakapag-upload. So ngayon, ang aking recipe ngayon ay pork kaldereta. So bago ako magsimula, papakita ko muna yung mga kakailanganin ko sa aking mga pagluluto. Itong karne. So bali 1 kilo ito. Ayan. Pineapple juice, toyo, Worcestershire sauce, tomato paste, tomato sauce, cheese o hidden cheese, hotdog, garban sauce, paminta, pickles, liver spread, bawang at sibuyas, carrots, patatas, at ng bell pepper, at itong butter. So, gagamit ako ng pampalapot. So, bali itong ginagamit ko ay ang paborita. So, nasa sa inyo kung dahil pwede naman yung Skyflakes at ganun din ang cornstarch. Pero ito yung aking ginagamit. So, ngayon ay mamarinate ko muna itong karne. Lalagyan ko ng pineapple juice. Ayan. Mas masarap pag may pineapple juice. Okay. Ayan. At ng paminta. Okay. Tapos hahaluin. So malinis naman yung aking kamay. Ayan. So imamarinate ko muna siya ng isang oras. Pero mas maganda kung overnight. Kung mas matagal, mas masarap. Pero sa akin kasi isang oras lang ay lulutuin ko na mamaya. Okay. So lalagay ko muna ito sa ref. Ayan. Okay.
Ayan ang ref. Ilipat ko muna itong iba. Maliit lang kasi itong ref ko. Ayan. Ilipat ko muna dito sa baba para may paglalagyan. Okay, yan muna ng mga isang oras. So ngayon, pagkalipas ng isang oras, ay papainit na ako ng mantika. Yan, at sasangkutsa ko muna itong carrots at saka ang patatas at saka ng bell pepper. Sabay-sabayin ko na. Ay, sus, ginoo. Ngayon, pwede na ito. Hahanguin ko na. Ayan. Okay. Okay. Natin ang butter. Lalagay ko na ang bawang, sibuyas. Ngayon, ilagay ko na yung karne.
Okay. Takluban muna. Ayan. Ayan. Ngayon, ilalagay ko na yung <clears throat> tomato sauce. Tomato sauce. Ayan. Okay. Halo. Ayan. Okay. So ngayon, lalagay ko na itong pinagmarinitan. Ayan. Taklob ulit. Ayan. Lalagay na ako ng Lea Perez. Kunti lang. Okay. Lagyan ako ng hot sauce. Okay na yan. Saka ng pickles. Ayan, sama-sama na dyan. Okay. Tapos, halo. Okay, taklob. So ngayon, ayan, ulit. Lalagay ako ng kunting tomato paste. Ayan, kunti lang. Palapot. Halo. Lalagay ko ng pork cube.
Taklob. Ngayon, ayan. Lalagay ko na yung mga gulay. Ayan na. Yung hotdog. Lagay ko na rin. Ayan. So, mag-a-add ako ng kunting sabaw tubig. So, kunti yung tubig niya. Sabaw niya. Okay. Halo-halo. Ay, lalagay na rin ng liver spread. Tanggal din. Halo. Ayan. Lalagay ko na yung bell pepper. Okay. Taklob. Ngayon, lalagay ko na ang garbanzos. Ayan, malapit-lapit na maluto ito. Okay. Halo. Okay. Taklob ulit. Okay, check natin. Ayan. Malapit-lapit na maluto. Lagay ako ng kunting asin. Ayan.
Check natin ang lasa. Kung tama na ba. Wow! Sarap na. Ngayon, maglalagay na ako ng cheese. So, gagayat-gayatin ko na lang. Wala kasi akong gadgaran. Ayan. Okay. Halo. Kahit hindi nalagyan ng pampalapot, eh, malapot na siya. So, lalagyan ko pa rin. Ayan. Okay na. Taklob ulit. So ngayon, lalagyan ko na ng paborita. Pampalapot. Ayan. Pampalapot. Dumikit na sa ilalim. Ayan. Hindi pa. Malapot na husto. Lagay ko na lahat. Okay. Check natin ang lasa. Wow. Sarap na. Okay, luto na ito. Patayin ko na ngayon ang apoy. Okay. Ito na.